Maayong adlaw kaninyo, mga amigo. For today's video, mga amigo, pakita nako sa inyo ha ang kanindot sa tulay sa Portlamon. Unya, akong mga kauban, si Myrin, si Lucas, pati na si Sky ug si Tita Bikbik. So, tara amigo, uban ninyo, tanaw na to kung unsa kanindot ang tulay sa Portlamon sa may Lusaon dapit. Unya, sa LCTing na siya. Kung naay Apam Bridge, mga amigo, naa poy Portlamon Bridge. Gwapo ni nga tulay, amigo. Kay daghan magtambay ba, daghan kag makita. Naay gwapa, naay igo ra, naa poy sexy. Tara, let's go. Og karon naabot na gid ta sa Portlamon Bridge, mga amigo. Mao ni ang unang tulay dinhi sa Portlamon. Og naapay ikaduha ani, pakita nako sa inyo ha. Unya na. So karon ato sa ning unahon og pakita ko sa inyo ha, mga amigo. Ang unang tulay dinhi sa Portlamon sa may Lusaon dapit. Mao ni sila, mga amigo, ang mga magtambay nganhi. Nindot man gud diri, mga amigo, kay presko kayong hangin, nindot kay ang view, ang mga palibot, nindot kay mga kahoy. Una nga daghan mo anhi dinhi.
Kamo ba duha? Malibot ko sa inyo ang duha. Mag-walking ba ta o dili?
Kami na ang iPhone ba? Video kami, adventure.
Sunod na itong adtoon, mga amigo, ang ikaduhang tulay dinhi sa Portlamon. Dinhi, ang tawag ani nila na tulay 7-Eleven Bridge. Duol ni siya sa Kambatong, mga amigo. Padulong gyapon ni siya sa Portlamon. Kung moadto mog Baculin harip, maagi ani ninyo. So tara amigo, let's go. Ako po din ning paila-ila kung kauban si Dodong Jericho Bersabe at no paminawon ang iyang mga joke.
Murag malamian ta ba? Kanang murag maipit ta ba? Ay, oy. Murag maipit na ning dapita ba? Hey guys, matumeyong tulay pikan tulay, guys. Kasi guys, maatumi kay Malot guys.
Balot, balot.
Yeah guys, boating na po tayo guys. Yo guys, yo.
Nindot kay sakyan sa likod sa babaw, mga amigo, kay mura kag nasa roller coaster.
Lapit na dumating, guys. Kasi guys, meron doon chika, guys.
Boss, anong pangalan mo, boss?
Ako guys si ay, nakalimot ko sa aking pangalan. Ako guys si Jericho Bersabe.
Jericho?
Jericho
Bersabe.
Bersabe.
Lo, kinsa mo na, guys?
Yun guys, meron nagbabaktas, guys. Chika ba yan, guys? Ano ba yan, guys? Doy doy.
Atong pasuyahon sila, atong pasuyahon.
So yun guys, mga chika guys. Wala tayong pinag-aralan, guys. Si Kekim guys, nagbaktas guys. Yo! Maraming chika dito, guys. Ano ba yan, guys? Kasi guys, Wala na yung alawan natin dyan, guys.
Karon, mga amigo, miabot na ta dinhi sa ikaduhang tulay sa Portlamon. Ang tawag nila ani 7-Eleven Bridge. Dool ni siya sa Cambatong. Moadto mog Harip, Baculin, Gakubay, Airport, magian ni ninyo. Ug ato sang paminawon ang ilang mga komento. Daghan mo anhi diri, mga amigo, ulitaw og dalaga kay diri man sila magdate kay wala man lang mama diri. Safety kay sila, di gud sila masakpan. Ulon taning babaw nga ilo, amigo, kay mura magnaay nag sound trip dinhi. Atong paminawon kung unsa sila mga sound speak kung makaangay ba ta. Duy duy.
Kaling baga og no kani.
Doy. Wag nano nano yung mga kandoy lang.
Sa ba daw na ka?
Ali na, doy.
Og mao na ni, mga amigo, ang kinatapusan sa atong istorya, ang ikaduhang tulay. Kamo, mga amigo, basin na mo'y gusto i-komento, comment na mo, amigo. Kung wala pa nakapalo, palihog lang og palo. Man ininyo ang magpalo, gwapo, babae ka, o siyempre, gwapa.